Medyo malakas po ang alon ngayon. Yan, medyo maulan. Hindi ko alam kung may bagyo. Hindi ako nakapanood ng balita. So, tumitingin po yung asawa ko doon ng isda. Baka sakali na may isda. Pero kung wala pong nakapaglayag kagabi, naku, siguradong mahal po ang isda. Baka hindi makabili ang aking asawa. Pero meron pa rin ano, oh. Yun oh, may bangka oh. Meron pa rin talagang naglayag. Nung nakaraan pong linggo is nakabili po kami ng 2 kilong tulingan. 170 lang po ang kilo. Yan. Kahapon lang po naubos. Marami ka pong isda.
Wala naman.
Ah, wala pong isda.
Lumakas. Eh, ano mo kanina? Para
Bibili lang. Hindi po. Bibili lang po kami ng pang-ulam.
Wala naman kayo mabibili.
Wala po. <laughs> Kita nyo ga po yung dala ng mamay na isda. Dalawang piraso, tatlong piraso po ata yun. Yan. Minsan hinihingi lang po nila yun dito sa ano. Yan sa mga mangingisda po. Yan, asa na kaya ang aking asawa din eh? Hindi ko makita. <laughs> Yan. Malamang po yung nag-aabang pa yun ang dadating. Yan. Hindi pa nabalik eh. Ang daming isda dun sa baba, oh. Dami. Parang mga tilapia yun. Siguro ori tabang. Yan, yan lang po nakakalungkot. Sobrang daming basura. Grabe. Yan, kung bakit ba naman pati... Ay, nako. Nakita ko na ang aking asawa. Wala na ako ang isda. Wala! Ha? Wala mabahagi? Walang isda? <laughs> Wala daw isda at maalon. Naku, naharangan pala na rin aking asawa. Mabahagi kahit dun sa dyan.
Natama yung frozen.
180 daw po yun. Yan. Nakabili kami. 180 po ang kilo niyan. Bali, 230 po yan lahat. Ayan po siya. Ito po yung nabili namin. Ayan. Hindi nga lang, ano, yung galing talaga sa mangingisda. Ayan. And then hipon, 1/4. Ayan, hindi mismo sa mag-iisda, sa magtitinda po namin nabili. 230 po yan kasi walang mga huli yung mga taga-Bauan. Yan, hindi ko po alam kung saan ito galing. And then, ito po, hipon, yan, 1/4, 115. Ito naman po ay 230. Yan, sana abutin to ng 1 week dito sa amin.